Sa karagdagan pa nating mga balita, pag-uulat mula naman sa ating C M N roving reporter sa Mindanao.
C M N Live Nation.
Willie Boy Ramos, magandang araw sa iyo.
Magandang araw din, Ariel. Magandang araw, Pilipinas. Maayong adlaw, mga taga Mindanao. Inamin ni Davao City Police Office Acting City Director na si Police Colonel Hansen Marantan na nakatanggap ito ng mga puna or komento sa usaping kakulangan ng kanilang koordinasyon sa usaping police operations. Isa na rito ang pagkasawi ni Police Staff Sergeant na si Noel Marandan na nanguna sa paghain ng warrant of arrest sa isang pugante sa Sitio Alon, Barangay Malabog, Paquibato District, Davao City. Sa kabila ng mga puna at komento na nakarating kay Marantan, nagpahayag ito na ang lahat naman ng kanilang police operations ay dumaan sa tamang koordinasyon. Kasabay din ang pagtitiwala ni Marantan sa kanyang mga tauhan. Sa North Cotabato, muling nadagdagan ang kaso ng A S F or ang African Swine Fever sa naturang lalawigan. Sa pinakahuling ulat ni North Cotabato A S F focal person na si Engineer Eliseo Magliwan, rumehistro na sa bilang ng isang daan at pitumpung mga barangay sa naturang lalawigan ang apektado sa A S F. Pumalo na rin sa thirteen thousand four hundred forty-four ang iniulat na depopulated, one hundred forty-one million five hundred thirteen thousand ang damyos, one thousand seven hundred five ang mga nagbabuyan ang direktang naapektuhan. Sa huling ulat ng Office of the Provincial Veterinary, huling natala ng kasong A S F ay ang Barangay Paatan sa bayan ng Kabacan, North Cotabato at ang Barangay Mayukan sa bayan naman ng Arakan ng naturang lalawigan. Willieh Ramos, C M N, uh, roving reporter ng Mindanao, Radyo Kalikasan Tingog City Base, nagulat ng live para sa C M N Pilipinas.
C M N Live Nationwide.
Maraming salamat, Willie Boy Ramos, ang ating C M N roving reporter sa Mindanao.